Kim Pao muling nagpakilig, Kim Chiu diniretso at binuking si Paulo Avelino. Hanggang ngayon nga ay talagang hindi pa rin natatapos ang pagpapakilig nila Kim at Mister Paulo Avelino, dahil bagamat tapos na ang kanilang dalawang serye, ay naglalabas pa din nga ng mga behind-the-scene video ang Viu. Sa latest behind-the-scene ng dalawa ay kinakiligan nga nang diniretso ni Kim si Paulo Avelino na, na nahuhumaling umano ito sa kanya, kaya palaging nakakalimutan ni Paulo ang linya nito.
I think na huhumaling ka sa akin kasi nakalimutan mo yung line.
Kaagad naman itong umani ng iba't ibang komento. Samantala, sa kasalukuyang nagaganap na engrandeng birthday party ni Miss Anna Magkawas, na C E O ng Lux Skin, ay kabilang naman sa dumalo si Tiyang Amy Castillo. Bukod sa kanya ang marami ring mga sikat na personalidad ang dumalo. Ilan nga dito sila Marian Rivera, Dimples Romana, Dominic Roque, Ruffa Gutierrez at marami pang iba.